Binigyan ng parangal ng kilalang ride-hailing app na Angkas ang kanilang mga rider na nagpamalas ng kakaibang diskarte, dedikasyon at serbisyo bilang Angkas biker sa kalsada. Ito ay sa pamamagitan ng Tagumpay Night na may temang Gabi ng Parangal para sa mga liga ng Lodi. Pinangunahan ito ni George Royeca, Chief Executive Officer o C E O, at Angeline Tham, co-founder ng nasabing kumpanya. Ilan sa mga natanggap na gantimpala ng mga Angkas biker ay puhunan para sa napiling ikalawang negosyo, scholarship para sa kanilang mga anak at iba pa. Nasa limang Angkas bikers ang itinanghal bilang Rookie of the Year. Tig-sampung Angkas bikers naman ang nakakuha ng Pioneer Bikers at Service Awards at labing isang Angkas bikers ang nakakuha ng Pandayan Awards. Habang anim na Angkas bikers naman ang maswerteng nakakuha ng Angkas Sosyo Awards na nagkakahalaga ng forty thousand pesos bilang panimula sa pagnenegosyo. Apat naman na Angkas bikers ang napili at nakatanggap ng Pamana Awards para sa scholarship na nagkakahalaga naman ng fifty thousand pesos at isang Angkas biker ang nakakuha ng brand new motor. Pero highlight sa nasabing aktibidad ang pinakamalaking papremyo na ipinamigay ng kumpanyang Angkas sa isa sa kanilang mga Angkas biker. Ito ay ang bago at fully furnished na house and lot na matatagpuan sa Cainta, Rizal.
Ladies and gentlemen, let's get it up for the Kanlungan Award winner, Mister Eliboy Matuog Amatiaga!
Emosyonal na umakyat sa entablado ang Angkas biker na napili ng kumpanya na makatanggap ng bagong house and lot. Ayon sa mag-asawang Atmayaga, isa lamang ito sa kanilang pangarap na magkaroon ng sariling bahay.
Sobrang saya po ako, ma'am, sa ngayong gabi na po dahil di, di ko po akalain, ma'am, na magkaroon po ko ng sariling bahay na bigay lang po ng Angkas po.
Thank you po sa Angkas po kasi matagal na namin pinapangarap na magkaroon ng bahay. Opo, kasi ang tagal na namin nangungupahan sa Pasay. Um, gusto talaga namin magkuha talaga ng bahay kaso sa ngayon kasi um, may ginagastusan pa kasi kami. Kaya ayun, um, malaking tulong talaga si Angkas sa amin.
Binigyang diin naman ng C E O ng kumpanyang Angkas ang kahalagahan kung bakit kailangang kilalanin ang mga natatanging serbisyo ng mga biker para sa mga Pilipino.
Gusto nating ipakita sa bikers na makakamit nila yung pangarap nila dahil sa propesyon na pinili nila. And this is really the message that we want. Yung mga prizes, pasabog, lahat ng mga sorpresa, kasama yan. Pero yung message na may Angkas biker na aalis ngayon na may house and lot. May ilang Angkas biker na aalis ngayon, may scholarship yung anak nila. At merong panibagong negosyo, merong investment. Iba na yung iniisip nila, iba na yung nasa utak nila, yung mindset nila for long-term financial independence.
Bukod sa makatulong sa pamamagitan ng pagbibigay trabaho, nais din ng Angkas na mapataas ang pamumuhay ng kanilang sektor.
This is really something. And alam mo, para maitaas mo yung antas ng pamumuhay mo, nanggagaling yan sa utak. Kung ang ambisyon mo mababa, ang ambisyon mo ay yung mga pang-araw-araw na pangangailangan, mahirap talagang ma- um- umangat. Kaya kung gusto mong itaas yung antas ng buhay mo, magsisimula ka sa pag-iisip. At ito yon, ang mensahe dito is palitan natin yung pag-iisip natin kasi the Filipino people can do a lot more. The Angkas bikers can do a lot more. The profession of this industry, the informal workers, informal sectors, they are already doing a lot more. Kaya gumagawa lang tayo ng sistema para ma mabigyan natin ng tamang parangal at tamang um, benepisyo.
Matatandang nagsimula ang ride-hailing app na Angkas noong Disyembre taong twenty sixteen at sa halos pitong taon na ng Angkas sa bansa ay aabot na sigit tatlumpung libo ang kanilang mga bikers sa buong Pilipinas. Makakaasaan niyang taong bayan na pag-iibayuhin palalo ng Angkas ang kanilang mga serbisyo para sa mga Pilipino. Ito ay ang Angkas Padala, Angkas Papili at Angkas Passenger. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.